Problema natin.
Tingnan mo yung isda mo, laki.
Hindi na kayo mabubuhay ng tatay ko.
Dala ni Tita Isang, buhay pa. Buhay pa yung isda.
Inay, totoo ba ang mga tungkol mo? Ha? Ah, bakit? Natagpuan ko ng babaliw ng anak ng demonyong Carlos.
<laughs> Laki.
Si Bernadette Santos. May asawa si Inay ngayon.
Tilapia yan, ma.
At siya na nga ang bagong executive assistant. Tanda si Inay.
Ganyan siya kalaki.
At eto pa, nagpa-research ako tungkol sa kanya. At napag-alaman ko na naghihirap na siya ngayon dahil naghiwalay na sila ng kanyang asawa. At lalo silang
Buhay pa, eh.
Lalo sila maghihirap ng dalawa niya.
Magaling! Magaling ka, Totoy Bernice, magaling ka.
Pagkakataon mo na ito makaganti sa mga Sabroso.
Pahirapan mo siya. Ipalasap mo sa kanya ang paghihirap na dinanas natin.
Ito kilala ko to eh. Tinaya ako nito kanina eh. Si
Laki.
Gandhi Paninas. Siya yun, di ba?
Dala Tita Isang ulam. Hipon, dami oh. Tapos tilapia. Then, ito. Yan. Isda na yan. Tilapia at saka hipon. Ang dami, no? Daming hipon, daming tilapia. Daming, oh, anong tawag dito sa isda na to? Yan. Tatlong tilapia. At hipon.
Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Dito na naman po tayo. Pipresent ko sa inyo ang aking ulam ngayong araw na to. Ang isang pakbet. Ang pakbet ko po, ayan, may talong, may ampalaya. Ito po yung natira kong ulam kagabi, yung mga leftover food na isda, at hinimay-himay ko po siya. At saka, naghiwa na rin po ako ng sibuyas bawang. Ayan. Igisa lang po natin siya hanggat mainit pa po ang mantika. Ayan guys, ilagay na rin po natin yung aking leftover fish. Ayan. Para magkaroon ng lasa ang ating niluluto.
Ayan po guys. Tapos meron akong natirang chicharon. Ayan po. Lagay na rin po natin siya para lalong sumarap ang ating ulam na pakbet. Chicharon baboy yan. Ayan. Hinalo-halo ko na po yung mga gulay niya. Yung sitaw, kalabasa, okra, at ampalaya. Lagyan rin na natin siya ng mga oyster sauce, asin, at paminta. Hindi po ako nagde-betchin guys. Ayan lang po ang aking ginagawa. Wala lang siyang betchin. Lagay na natin ang huling-huling talong kasi ang talong medyo mabilis maluto kaya hinuhuli ko po yung talong. Yan, hanggang sa lagyan na din siya natin ng konting tubig at pakuluan. Yan. Yan na po, maya-maya ay luto na po ang ating ulam na pakbet. Ayan guys, nakikita nyo, ang sarap, usok-usok talaga ang ating ulam. Ganyan po ang mga gusto kong mga ulam na talagang hindi tayo magsasawa sa araw-araw. Thank you for watching.
Good morning guys, good morning. Magluluto po tayo ng ginisang miswa. Ayan po, ginisa ko na po ang sibuyas, bawang at kamatis. Ayan. Okay, ilagay na natin guys yung ating lahok na sardinas. Ito po ang aking lahok ng sardinas. Ayan. Yan na po ang aking ulam sa tanghali. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa walang sawang pag-like and comment ng aking video. Ayan, tayo magluluto na ng sardinas na may miswa. Ito po ang sardinas dito. Ay, ito po ang miswa sa UAE. Ayan. Miswa. Ayan na po natin guys itong ating sili. Gusto ko po kasi may sili. Lagyan na lang natin siya ng tubig. Ayan. Wala pa akong masyadong ano dito, gulay. Ang gulay ko lang ay yung hinarvest kong alugbati dun sa aking harapan. Yan na po ang aking gulay. Ayan guys, kumukulo na siya. Nilagay na natin yung mahiwagang miswa. Ayan. Konting kulo lang po yan. Tapos, ilagay na natin ang aking hinarvest na alugbati. May pakinabang na rin yung aking alugbati. Yan lang po ang ating ilalahok na gulay.
Maraming thank you sa alugbati. Yan na po guys ang aking ulam ngayon. Okay na yan. Yan. Hindi na pili-pili ng ulam. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Please follow for more. Yan na guys, masarap ang ating... Ayaw mo na ito? Thank you for watching. Bye. Guys, ito na po ang ating masarap na miswa. Ito na siya. Yummy, yummy. Bye. Good morning guys. Tara, magluto na po tayo ng ating tanghalian. Meron po ako ngayon sibuyas, bawang at sili. Alam niyo po ba to? Ito ang ating corn, small corn at saka ang ating toge. Siyempre, meron din akong chicken gizzard. Ayan po, tara, magluto na tayo. Guys, nilagay ko na po ang sibuyas bawang. Lagyan na po natin yung chicken gizzard para siya ay maluto-luto ng konti. Nilagay ko na guys ang toge. Ayan. Halo-haloin lang natin. Lagyan rin natin siya ng mga asin at paminta. Mahirap guys ang mag-isa lang nagbibideo tapos ang isang kamay ay nasa cellphone. Halo-haloin din natin. Ganyan. Guys, half cook lang gagawin natin dito sa corn ko. Ayan. Dito rin ka lang makakita ng toge na may corn. Kasi wala pong masyadong mga ibang gulay dito. Ayan. Thank you for watching. Please follow for more. Bye. See you on my next vlog.